Te. Nangyari doon. Jet Li. IP Man.
Uy, mga
Ba?
Ano siya mga
Mga kungfu, mga master nila.
Sa ano yun?
Master.
Sa Walay kaya dapat ang Pilipinas doon kasi ang una-una si Jet Li.
Legendary ganun.
50 ka tao.
50 ka tao.
Iimpas ta. Oh, mabawasan to 51 na yung kontra. Oh. May kwento ka Jet Li.
Bruce Lee na.
Ay, ganun ba? Mali pala yun. Bruce Lee pala yun. Mali pala yun. <laughs> Oo. Oo. Oh, kapareha na.
Kapareha na. Synonyms mo sila, murag synonyms ba? Jet Li o Bruce Lee.
Ay, hindi. Iba.
Iba ba?
Yung Ip Man. Parang dang-dang. Ay, kita no.
Sige,
Oh, kita.
Sige, ito ginagawa dito sa
Dayang-dayang mo na yung ano.
Si Kuan ba? Sige ito ah. Si
Wa kita insect! Tulo! Pero na!
Ah, na, Loki na, Loki na.
Loki na.
Loki na yung check. Loki na yung check, Loki na. Wala kita.
Pero na pre. Ano ba? Oo na. Ako na pinaro na. Apoy na ko.
Ikaw mo yun, magkay.
Oh. Ay, yun, iba talaga, Turtle Life Story. Para si Redford White.
Dali na na ako na. Kung ano din ako.
Hindi, ganito kasi. Kung gusto nyo, ibig sabihin ng advance, kami mauna.
Ay nga ko tinggi mo sila.
Gay mo sila.
Ga-serve lang ganing ko. Ay serve dito eh, sa lite. Serve. Yawa ka. Imo ko tin sili.
Wala namang ganyan. Ha? Sinasabi ko lang yung katotohanan.
Putang ina. No?
Explanation.
Pero at least mo lang.
Oh, yeah lang.
Ka og Manila pero dito ka niabot sa Leyte.
Sa Leyte. In.
Ayun go go.
Pag abot na ako sa Leyte,
Sa Leyte. Gikag Manila.
Manila. Wala ako kabalo.
Nga
Ako mga kauban ako sa biyahe. Ang kauban ako sa biyahe, ako yung lang ipa-order. Siyempre, kay
Unsa po mo gi-order?
Dili kay ang sa Leyte manggod na dili kasabot og Bisaya. Tagaw. Tagaw.
Tagaw, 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 tagaw. Alite, tagaw.
Ipalagay natin ganon. Tagaw. Karon order, order kaon. Sa dihang nanghayo kog sili, pre.
Sili, sili.
Oh, kumpleto na may order. Nangayo Nangayo na ko sabaw.
Sili na lang.
Itagaan ko sa buhay. Pag abot, before ang babae, pre, mga diha siguro dito sa lamisa na mo.
Sili.
Isugat ang istorya nga, "Ma'am,
May,
pwede mo nga yung sili." Gibusda kang sabaw, pre. Tak, Uy.
Oh, dala sili.
Kuratan ka.
Oh. Ano man?
Ano man oh, sili mo.
Oh. Nisulod siya.
Uy, ako ni.
Nigawas tong isang kababae. Nakadungog man to.
Nisulod siya, nigawas sa kababay.
Oh. Dahil nigawas siya ang amo. Kaya ano, bastos daw ko, pre.
Ang sili? Bastos ang sili.
Oh.
Duha na kabuk ni gawas. Atong isa ka babae ug iyang
Iyang amo.
Ang nigawas una nga babae ito taga Panabo.
Oh.
Oh. So nakabalo siya sa sili sa tuwa. Halang. Yun, di punggol, pre.
Taga Panabo pero niabot og Leyte.
Doon siya nagtatrabaho.
Leyte.
Tanong ka. Tingnan na niya dire-diretso ka.
Sa mukha.
Gonggo!
Gonggong! Ilong mo. Wala naman ganyanan. Kasasabi ko lang. Makinig ka!
Listen, listen English.
Ganito kasi yun. Ang nangyari.
Oh.
Pusa niya sa pa.
Pre, set pre.
Ay, tigya pre. Sabi pre. Di, siya ako. Ako mga kauban, kumbaga nangatawa na sila.
Siya pod.
Ay, wala mo kabaloon sa di. Sus, pre. Ang sili din sila ha, pre, otin.
Go!
<laughs> So, masuk ko gyud siya.
Oo.
Kay gibastos na ko. Nigaw sa ngamo. Mato tong taga Panabo nga servidora, explain na inana Sa mo agod siya.
Ang sili, oh.
Ang sili halang. Andre manggod ang sili.
Unya, karon.
Otin. Ah, anak ko.
Ah.
Na, unsay maayo na himuon ako ani? Maayo ko kutin? <laughs> Para tingahan ko sili.
Pre, pre, ana to yung gusto. O say gusto nimo? Akong utin himuon nimo og sili.
Ah, ako istorya. Unsa may gusto niyo may tawa?
Iya utin, pre, mo sili.
Ah,
Sabi ko sa'yo may istorya. Abi na mo kutin.
Ang
Ah, utin, mo gulat.
Eh, ano?
Ate, ano pato ka basta kay Ilonggo? Ay, Bisaya ni, Bisaya ni.
Ay, libog, libog yun, libog yun po na. Ay.
Nakaroon nyo lang.